mo ni guys ang among agyan sa tubig guys ang among hose guys na igo ni sa guys na ni guys so ako na lang ilan na nang gisumpay guys ilan nang palitan o pangsumpay bitaw ang si tawag anang basta kaya ka nang guys Inya karon ako na lang gitanggal sa kaya akong gibalhin dito sa likod sa poste kaya magbutang mo ni silag kanal diri guys Inya pag magbutang sila kanal matabunan ang akong hose unya og matabunan ang akong host pag naay mag maglicking di na na abantayan kung asa ah, dapat ang licking kaya di na na makita so di man makaabot sa coral guys ang kanal ani guys na ay bakanti na bakanti dito guys so dito na ako sa si ibutang aron ma-monitor na ako akong host kung na leaking licking basig magsaper taan eh, pag-abot sa panahon nga si Agas taas atong bill so muna guys ako nang ibalik og um, kunik guys kay na putol git siya guys so ilang gibo palitan og so muna guys ako nang ibalik uh, kay aron maka ko ano na may anig tubig pero wag hapon guys kay ang Agas kay sa arang hinaya hinay kay ang Agas sa mong tubig dire guys mag, di ka mag bilar pag kagabi eh di gika guys arang kayo ka so kusog lang siya agas guys kung mga alas this hangtod sa buntag mga alas 5 kusog na siya guys pero mga kuan nga mga oras buntag sa iyo awa guys guys so mo ni guys ako nang ipang plaster guys na ako ipang patong kana di handa pita guys wala na di na, na nila may labtan kay kanang ako gilakwan mo na ang kanal ng ilang himo mo Muna ilang kanal niya butangan na ilang concrete na na may ilang ready guys butang ng concrete dia guys so treat so na na sila guys so maura to guys dahang salamat guys sa pagtanaw guys subscribe Palihog guys.